dami ng mga kapalpakang hula ni Pastor Apolo Kibuloy na ito'y binanatan ni Bro Eli Soriano noong nabubuhay pa ito. At isa sa kanyang hula na mamamatay si Elisio Soriano at ang God the Father daw nagsasabi sa kanya na si Gibo ang magiging presidente versus Pinoy noon. So this group of Eli Soriano oh, ina. of the dating daan your leader Peter is already damned and judged. Because, it is not our fault. It is his fault. Mm -hmm. Because last night, a revelation came to me. Mm -hmm. He is declared here and there in the kingdom of heaven and in the kingdom of heaven on earth that this guy has crossed the point of no return. He is a blasphemer. He has committed the unforgivable sin. Mm -hmm. So that, I will tell you, Mm -hmm. how that revelation came to me and what will happen to him. He will be inflicted with a deadly, serious disease he cannot overcome. What a sore punishment. Ayan, sabi so, niya, pagkakasakit daw ako ng wal, hindi ko na raw malalagpasan. At within six months, sabi, umalis na kayo dyan, madadamay kayo kung anong parusa nyo. Naglagay siya ng deadline six months. Eh. Kung ano yung e, kaparusa, kesoryano, hindi so, sa inyo. Sabi niya, madadamay kayo. Sinabi niya yan, February 6, 2005. May deadline. Dapat, August 6, 2005. Patay na ako. Ano na? Ilang taon na? Labing apat na taon na. Anong klaseng propeta? Hmm, Yun, ang pagtira ni Elisio Soriano. Anong klaseng propeta daw? Si Pastor Apollo Kibuloy na uh, sabi niya, sabi niya, mamamatay si Elisio Soriano anim na buwan lang. Si Pastor Apulo Kibuloy mismo ang unang naghamon kay Elisio Soriano sa television. Kaya tinanggap naman ni eh, Elisio matagal na. Batay sa video makita ninyo, matagal na itong hamon ni eh, Pastor Apulo Kibuloy kay Bro Elisio Soriano. Namatay na lang si Elisio Soriano dahil yon ang uh, pinalabas ng MCGI. Walang debating nangyari. Uh, pakinggan niyo ang kanya sinasabi para ating itong maipagpatuloy na uh, sagutin. Narito po siya. Mr. S., ko sa iyo na ang ministry nito at ang mga ngaral na ito ay tatayo sa lahat ng klaseng issue. Spiritual, doctrinal, ethical, legal, kahit personal. Ang buhay ko ay open book. Hindi lang mga ko willing na sa private tayo mag-discuss kahit dito sa TV tulad ng ginagawa natin ngayon. Piliin mo ang larangan na gusto mong puntahan natin sa lahat ng mga isyong yan. Kahit dumating ng Panginoon, ilalaan ko ang programang ito upang ang layunin ay makapagpaliwanag sa napakaraming nakikinig at nanonood sa atin. Ilalaan ko ang programang ito kung ikaw ay naririyan at tatayo ng laban sa mga kautosan ng ating Panginoon Diyos. Laban sa kautosan ng mga set ng mga batas ng tao o set na batas na nakagis na natin tulad ng ethics, tulad ng legal, tulad ng uh, doctrinal o spiritual. Kahit saan ka papapunta riyan. Habang ang ministry ito, naririto, ito po ay gagawin na, gagamitin ng Panginoon upang ang lahat ay may tuwi sa landas na gustong daanan ng Panginoon. Landas na makapagpapabanal, tuli at makapagpapalapit sa Kanya at sa Kanyang Kalawang. Ah, uh, sandali kapatid ng direktor. Hinamon niya tayo. Sabi niya, kaya ika itong ministering ito, itong mga karal na ito, eh nakahanda ikang tumayo sa anumang issue. Legal, spiritual, etc. ay mga pinagsabi niya. Kaya ka hinahamong kita, sabi niya. Hindi lang ika sa uh, korte, kundi maging sa telebisyon. Hinahamong kita ika tungkol sa mga issue ito. O, oh, kinokol ko ang hamon mo. Ginoong abuloy. Ano ang ibig mong pag-usapan natin? Sabi mo, pwede ka sa legal, pwede ka sa uh, moral, at um, pwede ka sa spiritual issue. Ilalaan ko ito ang television program na ito. Kung gusto mo ka sa television, call Mr. Abuloy. Tinatanggap ko ang hamon mo. Formally on the Oh. Ang pag-usapan natin, yung aral na itinuturo mo, yan ang pinakamahalaga sa lahat eh. Gusto mo mag-usap tayo sa telebisyon? Kaya yung debate debating yan, kalukuhan yan. Kalukuhan yan. Kaya, yung pag debate na puro Biblia ang ginagamit, kalukuhan yan. Kalukuhan, kahangalan, at kabuktutan yan. Sinabi ng Bible, iwasan ninyo yan. Sapagkat yan ay nagbubunga lamang ng alitan at yan ay walang kabuluhan. O si, siya ang unang naghamon. Nang tinanggap, abay, biglang kumambyo. No? Kaya, di ba ito napansin o na natiling bulag-bulaga na lang ang kanyang taga-sunod? Lalo na sa mga naganap na hula noon, na palpak, na tinitira din ni, nang nabubuhay pa si uh, bro Elisio Soriano. So, this group of Elisio Soriano, ah, oh, Of the dating daan, your leader is already damned and judged because it is not our fault, it is his fault. Mm -hmm. Because last night a revelation came to me. Mm -hmm. He is declared here and there in the kingdom of heaven and in the kingdom of heaven on earth that this guy has crossed the point of no return. He is a blasphemer. He has committed the unforgivable sin mm -hmm. so that I will tell you mm -hmm. how that revelation came to me and what will happen to him. He will be inflicted with a deadly, serious disease he cannot overcome. What a sore punishment. Ayan, sabi niya, pagkakasakit na ako ng wal, hindi ko na raw malalagpasan. At within six months, sabi, umalis na kayo dyan, madadamay kayo kung anong parusa nyo. Naglagay siya ng deadline six months eh. Kung ano rin eh, ka sa keso hindi din sa inyo. Sabi niya, madadamay kayo. Sinabi niya yan, February 6, 2005. May deadline. Dapat, August 6, 2005. Patay na ako. Ano na? Ilan taon na? Labing apat na taon na. Ano? Anong klaseng propeta si Kibuloy? Eh hindi sa Diyos yan. Bula ang propeta yan. Bula ang Kristo pa. Kasi mahilig magsabi ng hindi totoo. Si Chris Aquino lang niloko niya eh. Niloloko niya eh. Bakit? Sabi niya kay Chris, ang revelation ko naman ikaw e, talaga eh, yung si, si Pinoy eh. But I have given my word to Ibo. O tino mo, di dito? Sinungaling talaga. Uh -huh. Sige, demanda mo ako. Sinungaling ka talaga. Basa, pakinggan niyo. Oh, nga eh. Amo yan, ang revelation daw niya galing sa kanyang tatay, eh, si Pinoy. Pero nakasagot na raw siya kay Gibo. Eh ano naman ang sabi niya tungkol kay Gibo? Basta pakinggan natin. Tonight, let it be known unto all Filipinos that the Almighty Father has appointed a President for this nation. He is no other than Gilbert Guido Eudoro. Tamo? ang ginagamit mo, pangalan ng Almighty Father mo. The Almighty Father has appointed a President to this nation. He is no other than Gilbert Gibo Yudoro. E di yun ang sabi ng Almighty Father mo. Pagbat ang sabi mo naman kay, kay Chris Aquino, ang revelation ko naman e ka talaga eh, si Pinoy. Kaya lang, have given my word to give. Hindi eh, ba? Kalik-kalik pa. Ah. Paano ka ngayon sa Diyos niyan? Kapatid na, ah, kapatid na Maricel, ay, kung itatanong mo sa akin, pagkakaiba namin, si Kibuloy, sino nga lang? Yun ang tira ni Eliseo Suryano kay Kibuloy noon. At itong dalawang grupong ito, dami ding mga umanib sa kanila. Dahil maraming nagagalingan kay Eliseo Suryano sa pagpakikipag-debate. Although, si, uh, si, uh, Elicio Soriano, no, wala na ngayon, pero, bago siya pumanaw, merong, ikinurik niya, na banat sa Simbahang Katoliko. Si, si Hunter uh, Traveler, good evening, windel mabisa po ba ang panalangin at pag-aayuno para mapalayas ang demonyo sa katawan hindi lang ang panalangin at pag-aayuno uh, ang kailangan ang state of grace dahil kahit pananalangin tayo kahit pa nag-aayuno tayo at wala tayo sa estado ng grasya ibig sabihin may mga mortal na kasalanan tayo no na dala, -dala kahit pa nag-aayuno tayo kahit pa uh, nanalangin tayo isaya 59 2 di tayo makita sa Diyos, di tayo ma... So, ang panalangin at ang pag-aayuno kailangan nasa estado ng grasya sa Diyos. Dahil, ang lahat nating mga ginagawa, meritorious only in the eyes of God, if we are in the state of grace. Okay? So, bakit daming nadala ni Pastor Apolo uh, Kibuloy? Bakit daming nadala sa grupo ni Eliseo Suryano? Una, sa pag-iikot ko sa iba't ibang bahagi sa ating bansa, mga kapatid, sa mga dioceses, kahit daming mga na mga nag atin sa isinagawa na uh, seminar. At yon ay sahanay pa ng mga napakaaktibo na mga Katoliko sa kanilang parokya. napansin ano ko, una pag magtanong tayo, ilan sa inyo ang nagro-rosary kasama ang pamilya? Imagine, magugulat ka, kunti lang. Lalo pa na mahirap anapin kung ilan sa ating mga katoliko no, ang uh, ang nagbigay katisismo sa mga miyembro ng pamilya. Mahirap talaga hanapin yan. Kaya paalala natin sa ating mga kapatid. No, paalala natin. Oo. No. So, na mm, i-activate natin ang pagiging simbahan sa loob ng pamilya. Nabasa ko yung kay ano to, Corrida City. Position po ang tanong. Yes, position ang tanong. Kahit pa manalangin ka, kahit pa nag-ayuno ka, kung nanalangin at nag-ayuno ka para mapaalis ang demonyo sa demonic position, walang silbi ang panalangin at pag-ayuno kung wala ka sa estado sa grasya ng Diyos. Yun po, kapatid. Ang importante na nasa estado ng grasya ng Diyos tayo. Di tayo hiwalay sa Diyos sa pamamagitan ng mortal na kasalanan. No? At may mga pagkakataon pa na yung mga tagahawak lang dahil namumuhay sa mortal na kasalanan, sila pa ang malipatan no? dahil malaking opening sa kanilang buhay. Okay? So, yun, no? Nakita natin dito ang palpak na hula ni Pastor Apolo Kibuloy at nauna nang nagpahayag siya, ito, isang kapalpakan din na wala talagang uh, paninindigan dahil ano yung sabi niya? Hindi po ako magpaparesto sapagkat ako po ay siguradong papatayin. Oh, so, this so, group of Eli Soriano? Ah, oh, ina. Oh, di dating daan? Oh, yan. Ah, uh, hula niya kay Eliseo Soriano sa dating daan na mamamatay daw anim na buwan pero umabot sa labing uh, apat na taon buhay pa si Eliseo Soriano kaya binanatan at itong sabi niya hindi po ako magpaparesto sapagkat so ako po ay siguradong papatayin oh, di siya magpaparesto dahil sigurado siyang papatayin. Pero, ayon sa abogado niyang si Attorney Torreon, na oh, na, nasa labas na si Pastor Apolo Kibuloy. Pumasok lang sa KOGC compound dahil naawa siya sa mga miyembro. Sa kanyang pagpasok, nagiging invisible. Di nakita. Oh. At di alam ni Pastor Apolo Kibuloy bakit Invisible siya. Gusto mo ka? Ah, nalit siya. Buangan yung naitabo. Ah, uh, Go, ano? Oh, si Buano, si Buano, kasi ang pagtalakay na ito mga pangyayari o manong ito. na nahibal ang noon sa tibu kalibutan. Oh, so, alam na o mano sa buong mundo dahil sa mga pangyayari. Kung, kung sa ang KOGC. <laughs> kung ano ang Kingdom of Jesus Christ, KOGC, matagal nang alam lalo na sa mga solicitation kahit sa lubas ng bansa. Uh, we are placed in the spotlight. Na man ah. Ilaliman ka. 5,000 ka po. Polis, nangita na ko. sila kita na O, oh, yun. 5,000 na mga polis na nagananap ni Pastor Apulo Kibuloy. Imagine di umano. Nakita si Pastor Apulo Kibuloy. <laughs> So, magkatawa mag mi, eh, no? Ang gulagi pa So, so tinatawa na lang nila umano. yung sa tunin mo nga. Ni suhug O, oh, so, uh, anong ginawa mo na uh, pumasok ka uli? Pumasok ka uli? O, anong ginawa mo? It's lagi but po ang huwag ano, nila kiti? <laughs> so, so, sabi niya sa mga di kaunawa ng Cebuano, iwan ko nga. Bakit di nila ako nakikita? So uh yun ang I aming mean, is uh, somehow of course he is affected but uh, not actually uh, bothered no um, um siguro ang maexplain ko yan yung total faith oh so ngayon maniniwala ba kayo na bago na sa kamay na pa sa kamay si Pastor Apolo Kibuloy sa PNP nagiging invisible siya Danong may posibilidad kaya na magiging invisible si Pastor Apulo Kibuloy sa loob ng kulungan? Magiging invisible kaya si Pastor Apulo Kibuloy sa nakatagdang pagharap niya sa mga nagreklamo sa Senate hearing? yon ang abangan natin. Abangan natin yan. No? Ah, nakatagdang pagharap nila sa mga nagreklamo at kay Pastor Apulo Kibuloy. Okay? So, sa so pagkakatawang ito mga kapatid, pasok tayo sa punto por punto. Ngunit ang pinakita natin dito na mga kapalpaka na hula ni Pastor Apulo Kibuloy na para bang uh, yung mga tagasunod niya ay nanatiling uh, nagbulag-bulagan lang. Sana magiging gabay ito para no, para sa paghanap sa tunay na iglesia ang tatag ng ating Panginoong Isos dahil ulitin ko ang pandaraya at pagkadaya ay pwedeng maranasan sa iba't ibang paraan. Ngunit napakadelikado pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganganib pati na ang ating kaluluwa. mga magulang, di sapat lang na mapakain at mapag-aral ang mga anak. Dapat bawat katuliko gawin natin ang ating pagiging krestiyano at pagiging simbahan domestic church sa loob mismo ng pamilya. Okay. Soyan ayan po mga kakiers, sana ikapupulatan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan nyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Prodeo et Iglesia. Sa Diyos po, ang lahat ng kapuriyan. Hello mga kapatid. Alon uh, subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan naman na bigay sa atin na tunay na kalayaan. God bless! Hello mga kapatid! Inaniyahan namin kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan. Sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan, sa sagot sa pananampalataya na inaataki ng ating mga kapatid si Bayong Pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsulotin niyo ng Mr. Curious Catholic, his Pains and YouTube channel, dami ninyong matutunan is sa buhay natin ang ating matatawag. Rodrigo de iglesia.